Hello, hello cravings! Ang dish natin for today's video, ang napakasarap na dilis salad. Uunahin muna nating ibabad sa tubig yung ating mga dilis para makasigurado tayong malinis yung ating mga dilis. Habang nakababad yan, maghiwa na tayo ng kailangan nating sibuyas. Kung gusto nyo po ng sibuyas na puti, pwede din po. Or kaya naman ang sibuyas na dilaw. Hihiwain ko lang ito ng manipis. Ang tawag dito sa amin ay sibuyas na Tagalog. Itatabi ko lang muna din yan at maghiwa na tayo ng lime or kalamansi. Meron tayong siling green, meron tayong siling pula. Kung ayaw nyo naman po ng maanghang, pwede nyo na pong i-skip ang ating mga sili. Gagamit din tayo dito ng malutong na kamatis. Tatanggalin ko lang yung buto nito at hihiwain natin ito ng maliliit. Bakit natin tinanggal yung mga buto? Para manatili yung pagka-crispy ng ating dilis kahit meron pa yung sibuyas, kamatis, at saka kalamansi or lime. Ito namang ating itlog na maalat ay optional lamang. Kung meron kayo, ilagay nyo na rin para mas masarap at mas malasa yung salad natin. Dinry na natin yung ating dilis at ito ay ipiprito na natin hanggang ito ay maging crispy. Kapag crispy na katulad nito, hanguin na natin at gawin na natin ang ating dilis salad. Inuna natin yung ating onion, mga sili at ito ay lalagyan natin ng lime or kalamansi. Tapos yung ating itlog na maalat, lamas-lamasin lang natin. Mix-mix or mekos-mekos. <laughs> Then lalagyan natin ito ng ating kamatis, paminta at asin, at yung ating crispy dilis. Tamang-tama ito lalo na kung katatapos lang ng mga holidays at puro karne ang ating mga kinain. Nako, siguradong magugustuhan nyo ang ating dilis salad. At ihahabol ko ang ating pritong itlog. Yan po ay optional lamang kung gusto nyo ng pritong itlog para pandagdag lang ng ulam. At tara na cravings, itry na natin. Sana po ay matry nyo rin. Paki-like, share at comment na rin po kung nagustuhan nyo ang ating video.
Ang anghang.